Nalolobat po siya. Kahit magandang battery. For example, itong sa akin, bago pa lang to, buwan pa lang ito. So ngayon, pag susi mo, makikita natin, no, mga lods. Okay? Ayan, so kung mapapansin nyo, ten point three lang siya. So matic, hindi kayang start ito. Okay, so testingin natin, pakita ko sa inyo, push button natin. Okay, so alright, so konting idea lang po sa mga N MAX version two keyless, ha? Uh, A B S, uh, lalo na po ito, Yamaha Y Connect. Okay, so Yamaha Y Connect. So kahit N MAX, uh, kahit Aerox version two, basta Y Connect, meron po siyang ganito. So nagiging madalas issue ng mga nito once na halimbawa one week di mo nagamit o madalas na i-stock, nalolobat po siya.
Delyung Works. Like and share.
Kahit magandang battery. For example, itong sa akin, bago pa lang to, buwan pa lang ito. So ngayon, pag susi mo, makikita natin, no, mga lods. Okay? Ayan, so kung mapapansin nyo, ten point three lang siya. So matic, hindi kayang start ito. Okay, so testingin natin, pakita ko sa inyo, push button natin. Okay, so pumipitik lang po ang relay kung maririnig kayo. Yun, no? Okay, so yun, naging nine na lang, nine point six. So matic, hindi po under yan. Dapat to maximum, uh, twelve volts pataas bago i-start. So anong gagawin niya, no? Dito muna tayo. For example, ang N MAX na to ay nalobat lahat, tas hindi mo na ma-open sa remote, hindi mo na ma-on dito para mabuksan yung, uh, compartment. So meron pong susi yan. Ito. So ito sa ilalim ng compartment sa may tapalodo, ayan po. Ayan, meron dito yan mga lods. You know, so andito lang yan para may open ng susian. You know, okay mga lods, narinig nyo. Para mabuksan ang compartment. Kita ko ulit. You know, so alright, oh mga lods. Okay. So anong gagawin natin? Open muna natin mga lods, ha. You know. Okay, so ang diskarte dito, pinaka-diskarte para hindi na po siya malobat. Okay. So disconnect na lang natin ang Y connect. Sa mga laging na-stock lang po ito na hindi nagagamit daily. Alright, so saan ang Y connect nito? So okay, so dito po sa ilalim ng upuan, meron po ditong dalawang Philip. Okay, nandito. So nabaklas na natin. Sa kabila pa. Ayun, baklasin ko na. So dito po sa ilalim ng battery, nandito po ang Y connect. So disconnect na natin to para hindi madaling malobat. O hindi nalolobat dahil hindi to, dahil ito pina-stack lang. Okay, so tanggalin ko muna. Okay, yun. So yung battery ko, ayan, oh, stock pa. Yuasa, mga lodski. Okay. So nasan ba ang Y connect? Ito po. Ito po ang Y connect niya. Katabi ng battery, andito yung socket. Ito naman yung E C U. So yung wag itong E C U, gawing kaliwa. So ito pong Y connect, gawing kanan. So madali lang bunutin to, ayan oh. Push lang po ito.
Tsaka ilain. Dali. Yun, no? Alright, so disconnect na lang po itong Y connect na to. Okay, so matic to. Naka-disconnect na yan pag nakatanggal ang socket. So yung socket, pwede naman to kahit ibaba lang ng ganito. Yun, no? Alright. So then, charge na lang natin. So may charger, uh, may charger tayo dito, battery charger. So charge ko muna, papakita ko sa inyo mamaya. I-start na to pagkatapos natin ma-charge. Alright, update. So ito na mga lods. Yun na po, nagcha-charge na siya. Okay, so charge lang natin to kahit mga isang oras lang, yun, no? So anong oras na ba? ten thirty. So thirty minutes lang full charge na to. Malakas naman kasi to eh. So eleven, pwede na tong start. Kagandahan nito dahil naka-disconnect na yung Y connect at madalang lang magamit ang motor na ito. So di naman araw-araw kasi busy tayo sa shop. So hindi na po to basta maloloba dahil naka-disconnect ng Y connect. Ang Y connect kasi kahit hindi naka-charge, kahit hindi nakasusi, hindi mo ginagamit, kumakain to ng karga. Dahil nakadiretso po ito sa battery. Alright. So update. Okay, so tignan natin mga lods kung nag-charge na po. Okay. So kahit paano, charge na siya. So na Okay, good na mga lods. Start na po natin. Okay, testing, testing. So, mga lods, atras ko po muna. Start na natin. So ngayon, testingin na natin mga lods kung ilan na po yung charge niya. Ano, eleven point nine. So kaya na niya yan. So testingin ko muna kasi saglit pa lang siya, thirty minutes. Pag, ayun, twelve point twelve, twelve volts na siya. So testingin na natin start mga lods. You know, alright. So nagcha-charge na mga lods. O kasi matic naman yan, malakas mag-charge sa mga battery natin, ang mga motor natin, tulad ng N MAX na to. Okay, thirteen. So minor lang yun, no? fourteen point two. Okay. So yun lang mga lods. Share lang po. Alright. So testingin natin ulit. Patayin ko. Yan, susi natin ulit. Yun, twelve point one. So start ko ulit. Yun, no? Okay, mga lods ah. Alright. Yun, no? Okay. So yun lang po. So tanggalin lang po itong Y connect na to. So ano yung socket, hugutin nyo lang. So matic. Ha? So matic po. Itong N MAX na keyless, uh, Yamaha Y connect. Uh, kahit ilang buwan po ito, naka-stock dito, nimintis yan. Hindi na po yan malolobat. Okay, pag naka-disconnect ng Y connect. So para lang po ito sa mga madalang lang magamit. Pero kung daily use naman ng motor nyo, so hindi na po kailangan baklasin ang Y connect. Okay, so yun lang po. Delyung Works po, sharing is caring.